Huwag mong ipilit ang sarili mo sa isang taong hindi na pala interesado sa'yo. Alagaan mo rin ang sarili mo, idol. Ipakita mong kaya mo rin kahit wala siya. Lahat tayo may halaga. Bakit mo pa sasayangin ang oras sa taong hindi nakikita ang halaga mo? Ito ang tatandaan nyo. Kapag yung mahal nyo biglang nagbago sa'yo, yung kaya ka na niyang tiisin, yung kaya ka na niyang hindi kausapin at hinahayaan ka na lang niya, asahan mo meron na yung ibang pinagkakaabalahan. Meron ng ibang nagpapasaya sa kanya kaya ka niya natitiis. Huwag mo nang kulitin. Dahil kung totoong mahal ka niyan, kahit gaano pa siya kabisi, hindi-hindi ka niya kayang tiisin. Real talk lang yan. Magising ka sa katotohanan. Once na nagloko ka, palagi na yan maghihinala sa'yo. Palagi na yan nakabantay sa bawat galaw mo. Hindi ka lang nakapag-update o nakapag-reply ka ng late, sigurado mag-aaway na kayo. Mararanasan mo sa kanya yung bantay sarado. Yung para kang bata na halos lahat ng galaw mo, kontrolado. Tipong ang daming bawal. Makakaramdam ka rin na sobra ka nang nasasakal. Pero syempre, hindi ka pwedeng umangal. Yung palagi ka niyang pinaghihinalaan. Yung alam mo na kaagad na hindi ka papayagan kahit hindi ka pa nagpapaalam. Nakatahimik ka, tapos bigla niyang maaalala yung kasalanang nagawa mo. Tapos sasabihin mong paranoid. Kaya mauwi sa pagtatalo. Ang hirap, no? Bakit siya nagkaganyan? Dahil yun sa'yo. Hindi yan magbabago kung nag-isip ka muna bago ka nagloko. Bakit ka pinatawad kung ganun lang pala ang gagawin sa'yo? Nahihirapan ka sa sitwasyon mo? Sa totoo lang, mas mahirap yung sitwasyon ng taong pinatawad ka pa rin after mong magloko. Huwag niyong sisihin yung taong niloko niyo kung hindi niyo kayang pagsisihan yung kasalanang nagawa niyo. Kung napatawad ka na talaga, di ba dapat nakalimutan niya na yung kasalanan mong nagawa? Gagi, hindi yan ganun kadali. Ang pagsuko ay hindi pagpapakita ng kahinaan. Hindi rin yun basehan ng kaduwagan. Sadyang may mga bagay lang talaga na hindi na kaya pang gawaan ng paraan kahit gaano mo pa gustong lumaban. Sabi nila kapag gusto, maraming paraan. Tama naman sila. Pero may mga bagay silang nakalimutan na kahit gaano karami pa ang paraan, hindi maikakaila na ang tao ay mayroon ding hangganan. Hindi tayo perpekto para hindi makadama ng kapaguran. Dahil kung minsan, ang katotohanan, makikita mo lang ang halaga ng isang bagay kapag isinuko mo na ito. Real talk lang yan.